Natin problema nito ay namamatay siya pag uminit. Eh, pagpunta dito namatayan pa siya. Ngayon titingnan natin, may pattern na tayo, oxygen sensor. May pattern na tayo na check engine. Pero may nag-troubleshoot na may-ari nito. Binunot oxygen sensor, ganun pa rin. Bangkod bang to, ganun pa rin. Yun, sigurado ito kasama sa binunot niya ngayon, nakabunot siya. Yan. Ngayon maganda siya. Pero pag mainit na, namamatay. Ngayon titingnan natin kasi may pattern na tayo. Titingnan natin kung yung binunot lang ba niya na oxygen sensor. Natin. Uy, anim. Anim idol oh. Hindi makita. Picturean ko na lang. Picturean ko na lang. Para may pattern tayo. O, oxygen sensor bank to. Nabunot na rin yan. Yun. Ah, throttle body eh. Yun. Okay, mayroon na tayong pattern. Yan mo idol ah. May pattern na tayo. Madali na hanapin yan. Ito, sakit. Ito, sa throttle body, naayos na natin. Kasi hindi nakahinang siya mga idol. Tapos tinamaan pa ng bakal to. Sakit ng throttle body. Yan mga idol, na-road test na natin yung ginawa natin, namamatay siya. Pag kahit hindi mainit idol, namamatay. Basta ibiyahe siya namamatay. Ngayon ni-road test natin dito to sa service road. Fortune na to mga idol. Ito malayo nang dinating natin. Karuhatan lang tayo. Ngayon nandito tayo sa Fortune. Medyo malayo ng service na road test natin para malaman natin kung mamamatay pa. Kasi namamatay, sabi na may-ari namamatay. Walang revolusyon, walang galit. Yung titingnan natin. Ikot-ikot pa natin. Marami tayong ikot dito. Yan, service road tayo. Pero malayo na to mga ka-idol. Ilang kilometer na to. Simula Karuhatan.
Grabing nginig pala. Yan, ikot lang natin ang ikot. Kung malaman natin kung mamatay pa siya. Kasi pag biniyahe daw namamatay. Ay, oh, namamatay tapos walang galit. Kaya nung apak sa gas pedal, ayaw talaga. Walang revolusyon. Walang gas reaction. Yun. Yan, ikot lang natin ang ikot. Yan. Patay muna. Ito na naman tayo sa ikot sa ano. Mga ka-idol, nandito naman tayo sa Marulas. Hindi na siya namamatay kasi may bumalik na check engine. I-scan lang natin yun, oh. May bumalik check engine pero hindi na siya namamatay. Yung titingnan natin, tingin ko ano yan. Yun. Titingnan natin. Nandito tayo sa Marulas. Marulas naman tayo kanina, doon sa Fortune tayo. Medyo Marulas naman tayo. Yan. Yan. Pero hindi na siya namamatay siya. Kaso lang may check engine siya, oh. Yan, i-scan lang natin para matukoy kung ano na check engine. At least hindi na siya namamatay. Sa base sa kwento sa may-ari, namamatayan daw sila. Uy, wala.
Hindi kasya.
Nangyari. Double perp. Force valve. Yan, force valve natin. Yan. Ito yung force valve emission system. Ayan. Evaporative emission system. Force valve circuit. Yan, ito po yun. Naayos na natin. Putol yung isang linya. Yan, yung blue na yan, itong gamit natin. Tapos pangalawa, yung throttle body. Yan. Throttle pedal position circuit. Switch A, switch. Sensor switch A. Ito, throttle pedal position sensor switch A, circuit range performance. Ito po yung pinagpalit tayo ng socket. Yan, may pinalit natin, oh. Yung throttle pedal position sensor switch A circuit range performance. Ito po nagpalit natin, nabutas po siya, oh. Tinamaan ng yung adapter niyan. Nag-adapter kasi sila dyan na nag-welding siya bakal papunta rito. Tumama dito, oh. Tumama siya. You know, kita mo tumama na, basag na siya, oh. Nabasag. Yan, pangatlo, ayan.
P0560. Yan. Ang code niya P0560. Yan, system voltage. Nakalagay system voltage. Ito naman ginawa natin. Yan, system voltage. Ito. Tapos P2111. Yan. Throttle actuator control system stuck open. Ito isa, ito rin din 'yon. Kasi dami nga tinamaan siya. Tapos ang P2103, throttle actuator control motor circuit high. Yan, dito rin 'yon. Yan, dami siyang ginawa natin. Ang code naman sa evaporative system purge valve circuit, P0443. Yan. Tapos ang throttle pedal position P0121. Yan. Yan, pakita ko sa mga videos ko yung mga binabasa ko. Okay, okay na, goods na. Mga ka-idol, naabutan tayo ng ulan. Yan, hindi na talaga lumabas, hindi na namamatay. Hindi katulad sa kwento sa may-ari. Ilang ano lang takbo, matay agad. Yun. Ngayon hindi na, wala na rin check engine yung kanina na lumabas yung check engine. Yan, ipakita ko kay idol kung anong huling lumabas na check engine. Yan, pakita ko sa inyo idol, wala na talaga. Goods na siya.